APRUB na APRUB na hapon po sa inyong lahat, mga kaibigan. Ako si Elaine Fuentes at inaanyayahan ko kayong samahan niyo kaming muli at tulungan kaming tulungan kayo. Sama-sama nating tuklasin ang mga pamamaraan tungo sa mga palatuntunan, proyekto, programa ng gobyerno at maging ng mga pribadong ahensya at organisasyon na sadyang ginawa po naman para sa ating kapakinabangan. Ibahagi rin ang inyong reaksyon at suhestyon sa ating email at fanpage na naka-flash po ngayon sa inyong mga screen. Makilahok na kaibigan dahil ito'y programang para sa inyo. Dito walang alinlangan dahil dito ituturo namin ang mga pamamaraan. Ito ang APRUB, gawin natin to. With the advent of technology, lalo na sa transportasyon at komunikasyon, marami ring mga adventurista at mga entrepreneurs, not necessarily in a good way. Kaya meron tayong ahensya ng pamahalaan na kasabay natin sa pag-unlad ng teknolohiya, pero kasabay din natin at kakampi natin sa pagsuheto sa mga umaabuso. Kung sino sila, ito ang ating tatalakayin ngayong hapon dito sa APRUB. Huwag kayong aalis, magbabalik po kami.
The world is getting smaller, ika nga nila. Ito ay dahil sa pag-unlad ng teknolohiya sa komunikasyon at transportasyon. Mabilis na ang proseso at nananatiling in touch ang mga magkakamag-anak at magkakaibigan saan mang panig ng mundo. Kahit sa mga sulok na bahagi ay narating na ng cellphone at internet technology. Ayon sa isinagawang survey ng Ipsos Media Atlas Philippines noong January 2012, ang Pilipinas ay nananatili pa rin bilang texting capital sa buong mundo. Ito ay isang mahalagang bahagi ng Filipino lifestyle. At para patuloy na mapabuti ang access ng infrastructures ng telecommunications, may ahensya na tumutulong upang paunlarin ito, ang National Telecommunications Commission o NTC. Ang NTC ay isang proactive regulatory agency na may kinalaman sa Information and Communication Technology sector na isang pangunahing engine para sa national progress at development. Ang kanilang mandato ay para i-regulate ang installation, operation at maintenance ng mga radio stations, pribado man o pampublikong paggamit.
Gayon din ang pag-supervise sa mga public telecommunication services maging sa mga television broadcast stations, cable television at pay television. Pinamamahalaan din maging ang radio spectrum. Ang ilan sa mga functions ng NTC ay pag-conduct ng radio communications examination at pag-issue ng certificate sa mga radio operators, pag-monitor ng operation para sa lahat ng telecommunication broadcast activities at pagsasagawa ng mga gawain na maaaring may kinalaman sa interes ng mga pampublikong serbisyo. Ako si Jinky Perlustica at APRUB sa amin ang ahensyang ito.
The National Telecommunications Commission. Kasama po natin ngayong hapon si Engineer Edgardo V. Cabarios, ang Director ng Common Carrier Authorization Department ng NTC. Sir, magandang hapon.
Magandang hapon din po, Elaine. Opo.
Okay.
Magandang hapon.
As a beginner, ibig sabihin sa pagsisimula ngayon, iliwanagin lang natin, malaki ang responsibilidad ng NTC, no?
Mhm.
Pati mga radio station, TV stations.
Yes, lahat po. Telecommunications po at saka broadcast po ang sakop ng NTC.
Tsaka broadcast. Okay. Pero ang inyo pong departamento, ang hinahandle ay particularly what responsibility?
Yung amin nung grupo ay siya ang responsable sa telecommunication side.
Okay.
Yung meron ng separate yung broadcast.
Which, okay. Telecommunications, ibig sabihin, ito yung ano, cellphone.
Yes, ito po cellphone, yung internet access, yung broadband access, ito ho yun, yung telepono, lahat ho ng ginagamit ng ating mga kababayan para mag-communicate sa isa't isa, eh, yun po ang aming responsibilidad.
Okay. Right. Right. Jurisdiction ninyo.
Opo.
Kasama pa po ba dito yung radio? Ah, yung two-way radios?
Yes, kasama po. Meron pa pong two-way.
May gumagamit pa po ba nun?
Meron pa po, pero bihira na po.
Okay. Bihira na.
Bihira na.
Usually, sa mga company na po yan, ano?
Mga kung ano, mga security agencies sa mga mall, yung security ng mall, yung pa rin po ginagamit.
Security agencies, okay. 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 So, sir, pag sinabi nating NTC, what are our powers? Recommendatory powers ba tayo? Ang tawag dito, implementer ba tayo? Or do we craft the rules and regulations?
Ang NTC po ang principal administrator po ng Public Telecoms Policy Act na nainakho noong 1995.
Okay. Okay.
Meron pong kapangyarihan ng commission na mag-promulgate ng mga rules. Isa po siyang quasi-judicial body na meron din may kapangyarihan ho na magdesisyon sa mga kaso.
Okay. Okay.
Na ang desisyon ng commission ay pwede mong i-appeal lang sa Court of Appeals ng Supreme Court.
Okay. Alright.
Hindi ho po pwede na na manghimasok sino man sa desisyon ng NTC pagdating ho sa kanyang quasi-judicial power.
Okay. Right. So, ibig sabihin, sir, kapag ka ang usapin ay may kinalaman sa telecommunications, automatic lalagpak po ito sa desk ng NTC.
Yes, telecoms at saka broadcast.
At saka broadcast. Okay.
Opo, opo.
So, anything, any case that is involving broadcast and telecommunications, sa NTC talaga.
Sa NTC po, opo.
Okay. Walang pakialam ang municipal, regional, wala.
Wala po, wala po.
Ang susunod na level na is the Court of Appeals.
NTC lang po. Pagka ho yung quasi-judicial power ang ginamit ng commission, yes, Court of Appeals po at saka Supreme Court.
Okay. Now, sir, kasi medyo interesting yung ating topic ngayon, mga kaibigan, kasi sino ba sa inyo ang walang cellphone? Yung iba dyan, dalawa, tatlo, apat ang cellphone, ano? At kapag ka meron tayong mga reklamo at merong mga hindi na i-deliver na ipinangakong services, ang takbuhan po natin ay ang NTC. Tama po ba yun, sir?
Yes, tama po.
Okay. So, ang hawak-hawak ninyo ay both on the consumer side and on the product side.
Services, opo.
Services.
Services at saka yung protection ng consumer ng telecommunication services at saka broadcast, yun po yung aming responsibilidad.
Okay. Now, pagdating po doon sa services na sinasabi natin, marami tayong network ngayon, ano po, at
Marami po. Marami din pong service providers, ano po tawag po natin.
maraming service providers at marami silang mga promotional gimmicks.
Opo.
Okay.
Yes, yun po yung resulta po noong pagbukas ng kompetisyon sa telekomunikasyon.
Right?
Kasi po noong 1995, yung Public Telecoms Policy Act, doon po yung batas na yon, in-institutionalize yung competition sa telecommunications industry.
Right.
Kaya mula po noong 1995, nagsimula na pong mag-develop ng mabilis yung telecommunications sa Pilipinas.
Right.
Ngayon po, end December, more than 100 million na po yung SIM na ginagamit po, na in service.
Wow. Na nasa labas. Na in service. Oo, active.
Opo.
Okay. At di ba nga noong nauso yung text, naging natagurian tayo na texting capital of the world
Yeah, dito po sa Pilipinas nagsimula yung maramihang paggamit po ng text.
ng text.
1998 po yan, nung nagsimulang tanggapin ng Pilipino yung paggamit ng text.
Okay.
1999 dumami na po siya. So, 2000, 2001, 2002, 2003, bigla pong tumaas ang demand sa mobile phones.
Nag-boom. Sa texting.
Yung GSM po ang tawag po natin noon at the time.
Right.
So hanggang ngayon po, double digit growth pa rin siya. Yung nga lang, nasa low double digit na lang.
Okay. Pero still double digit pa rin.
Still double digit pa rin po.
Okay. Naiba ang Pilipinas dito sa incidents na ito because in other countries, mas tinangkilik yung call. Dito sa atin, mas naunang tinangkilik ang text.
Yes. Una po kasi, ang nangyari po dyan noong 1998,
<laughs>
Tinest po nila yung market sa text, yung pagpapadala ng mga jokes. Kasi mahilig ang Pilipino sa mga jokes eh.
Yeah.
So kung ang cellphone mo noon ay analog, hindi mo ma-forward yung joke.
Right. Hanggang sa'yo lang.
So, hanggang sa'yo lang.
Uulitin mo siya uli.
Hindi yun ma-forward sa'yo.
Oo.
So, hindi ka makakatanggap ng joke.
Right.
So, ang napilitan ngayon yung mga subscribers na bumili ng GSM phone.
Right.
Kasi yung GSM phone no, at the time, meron siyang text.
Level up yon ano, doon sa analog.
So, doon ho nagsimula. So, hanggang sa dumami na dumami na dumami na. So, mura ho kasi ang text kaysa yung call.
Right.
So, yun na ho ang inadapt ng Pilipino, yung text.
Ng Pilipino. Right. At saka tayo pa naman, di ba, ma-update tayo sa mga close sa atin. Kumain ka na ba?
Yes.
Ano kinain mo? Tapos na ako kumain.
Yes, maski na maiksing mga messages lang, pinapadala po yan ng mga Pilipino.
<laughs> Oo. Oh, pinakamaiksing message na nare-receive ko yung K.
Okay. <laughs> Oh.
Inis na inis ako doon sa K na yun. Haba-haba ng text mo, no? Sagot sa'yo, K.
Okay.
Okay.
<laughs>
Anyway, mga kaibigan, ipa-flash po natin sa inyong mga screen ang contact details ng NTC. No? Be ready with your pen and paper kasi kakailanganin niyo ito kasi pag merong mga nanggugulo sa inyo sa text, merong nanghahara sa inyo, pwede po kayong tumakbo sa NTC, pwede kayong magsumbong sa kanila. Kaya i-ready na po ang pen and paper. Sa aming pagbabalik, si Engineer Cabarios pa rin ang ating kasama.
In behalf of the Metals Industry Research and Development Center ng DOST, nagpapasalamat po kami sa pag-invite sa amin at pagbibigay ng pagkakataon sa mga ahensya ng gobyerno, halimbawa ng DOST, na ilahad yung programa niya para sa bansa natin. So, ang programang APRUB ng Net25 ay nagbibigay ng malawak at mas madetalyeng programa ng gobyerno sa ating mga kababayan. At dahil dyan, APRUB.
Kami po sa MIRDC at sa DOST ay nagpapasalamat po sa programang APRUB for giving us the chance na maibahagi sa ating Filipino people yung projects po ng aming DOST na talaga namang for the benefit of the Filipino people. So, ipagpatuloy lang po natin ang pagsuporta sa programa na sumusuporta sa mga proyekto ng gobyerno para sa Pilipino.
Unang-una po ay nagpapasalamat kami sa APRUB at sa Net 25 dahil po nabigyan ninyo kami ng pagkakataon na maipaabot sa kaalaman ng ating mga mamamayan, Pilipino at sa publiko, lalo na sa inyong mga taga-subaybay, kung ano po ang Career Executive Service at ang mga SESO. Dahil po dito ay lalo naming pag-iibayuhin ang aming paglilingkod at pamumuno sa byurokrasya. Pangalawa po ay ang aming pagbati sa inyo. Congratulations and more power. Saludo po kami sa inyong adhikain na maipaabot ang positive news tungkol sa ating gobyerno at sa mga naglilingkod sa gobyerno. At dahil po sa inyong gawain na yan, sana'y lumawak pa at marami pa kayong ma-feature ng mga kasamahan naming ahensya sa gobyerno. Wala akong kaduda-duda, approve kayo.
Alright, and we are back. Kasama pa rin natin si Engineer Edgardo V. Cabarios, Director ng Common Carrier Authorization Department of National Telecommunications Commission. Si Engineer Egay.
Okay. <laughs>
Okay, si Engineer Egay. Kanina sabi ko, usapang K, ano? <laughs> Yung ang haba ng text mo, sagot sa'yo, K, di ba? Pareho naman presyo yun eh. Habaan mo, iklian mo. Pareho rin yung piso. Pagka naka-unli ka pa, wala pang bayad yun. Di ba na, sir?
Yes, opo.
Okay. Now, we go to the other, to the dirty work, so to speak, ng NTC. Kasi bukod doon sa quasi-judicial function nito, well, kapatid ng quasi-judicial function nito at saka yung to make sure that the rules are implemented.
Yes, opo. Yes, opo.
Syempre, tanggulan din kayo ng sumbong.
Yes, sa enforcement.
Sa enforcement.
Opo, opo.
Okay. For example, give me a common problem. Kumbaga, isa sa pinakamaraming complaint na nare-receive ng inyong opisina.
Well, ang pinakamarami pa rin noon na na-receive ng aming One-Stop Public Assistance Center ay yung mga nawawalang cellphone, yung mga na-snatch, etc. Yung nagpapablock po ng cellphone mismo. Yan ang marami.
You do that?
Yes, pinapablock po ng, ino-orderan po yung mga telcos na i-block yung mga nawawalang cellphone para hindi magamit dito sa Pilipinas.
Dito sa Pilipinas.
Kasi pwede, pagka in-export yun, pwedeng gamitin sa labas yun, hindi dito. So, yun po pinakamarami, no? Well, ang sumunod na marami, oh, ito ho yung mga, yung tinatawag nilang nawawalang load, <laughs> ito, marami din siya.
Service, ano na to, connected?
Yes, opo. At meron din pong, marami din po ang reklamo tungkol sa scam na tinatawag nila. Kasi dalawa ho yan, spam at saka scam. Yung itong scam kasi, ito yung mga nanloloko sa cellphone, yung ngayon, yung nanghaharas, etc. Ito po yung medyo maraming naiirita.
pagdating dito sa mga reklamo.
Right.
Napakahirap po kasi na matrace kasi itong mga nag-originate nitong mga scam na to kasi hindi ho sila nakarehistro eh, hindi sila ma-identify.
Right.
Makukuha lang ho sila kung iso-surveillance sila, eh, matagal na proseso po 'yon.
Right. Right.
Ang solusyon ho talaga dapat dito ay irehistro ho yung mga prepaid SIM cards.
Right. Merong move about a year or two ago na i-require nga even prepaid na irehistro.
Na irehistro. Opo, year 2000 pa po,
Oh, year 2000 pa. Okay.
nag-issue na ng circular ang commission na irehistro lahat ng mga prepaid SIM cards.
Yeah.
Ang subscribers po noon at that time, less than 2 million pa lang eh.
Right.
Eh, dinala ko sa korte kasi yun eh. So, nagkaroon ng restraining order, hindi namin maipatupad.
Okay. Right.
So, hanggang sa dumami na dumami. Ngayon, more than 100 million na. So, kung ngayon, i-rehistro yung mga yan, matagal, tsaka matagal po, it will take time para mahirehistro mo lahat ho yung 100 million na yan.
May sasakit ang ulo. <laughs> Right. Right. Okay. May pag-asa pa ba na i-implement natin yan?
Well, meron pa po naman, meron pa pong pag-asa.
Meron pa. And it will help, no, the NTC in fulfilling its duties and responsibilities.
Yes. Yes, para ho mabawasan. Kung hindi man mawala, mabawasan yung scam at saka yung spam.
Okay. Right. Okay. Now, sir, yung dun sa mga ganyang proseso, no, ano ang kinakailangan ipresenta ng isang complainant para i-entertain? Kasi hindi naman lahat pwede mo i-entertain. Meron dyan mga wala ring magawa sa buhay, no?
Yes.
So what does the NTC require in manners of identification?
Opo, opo. Dalhin lang po yung phone kasi kung text po yan, nakalagay ho yung message ho doon sa phone mismo.
Okay. Right.
So yun po yung nire-require, no? Para ho ma-block yung SIM card.
Right.
Kailangan po kasi na idalhin yun. Kasi iniiwasan din po natin na baka ma-block naman yung walang kasalanan. <laughs> So dapat identified talaga na talagang yung number na yon na nagpadala para ho ma-block yung number na yon.
Right. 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 Meron kasi, correct me if I'm wrong, no? Dalawang klase, yung prepaid and postpaid, no? Sa postpaid, of course, may additional perks yan. Doon, pwedeng i-block mo mag-isa mo yung isang number. Pagka prepaid, kailangan pa bang ilapit sa inyo? For example, cases of harassment.
Yes.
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 Okay. So, talagang sa inyo dadalhin.
Opo, opo. Sa postpaid po, bihira ko talagang wala namang gumagawa ng scam. Kasi identified po sila eh.
Right. Hindi, for example, ako yung postpaid, yung nanghaharas sa akin, bumili siya ng prepaid. Ako, pwede ko siyang i-block pagka postpaid.
Yung prepaid yes, i-request mong i-block ko yung yung sa network up.
Okay. Oo, doon sa network. Okay. Pero yung iba, yung mga prepaid, Sa inyo talaga tumatakbo.
Oh, yes, yes, opo.
Okay. Now, bukod doon sa mga nawawalang load, yun bang, for example, kasi, no, halimbawa, postpaid subscriber, pagkatapos hindi nagamit yung service nila for a time because merong upgrade, may maintenance, yung paglapit sa inyo requesting for rebate, ine-entertain nyo rin yun, sir?
Yes. Oh, well, ini-entertain po yan, ano?
Okay.
Although, wala po kasing rule na kung ilang yung number of hours o days na out of service ka at magkano ang dapat i-rebate sa'yo.
Right. Right. Walang bracket, no?
So, isoli sa'yo. Wala po kasing rule na gano'n. But po pwede po yan ireklamo kasi hindi naman po pwede na singilin ka, wala naman serbisyo binigay eh. Hindi po pwede yon.
Okay. Now, when it comes to consumers, of course, ang katambal natin dyan, ang kapartner natin dyan is the DTI.
Yes, opo, opo.
Okay. So, ano naman ang role ng DTI to complement the role of the NTC?
Well, meron ko kaming working relationship with DTI, sa DTI.
Okay.
Kasi pagdating po sa reklamo sa telecoms, ipino-forward po sa amin yung mga reklamo.
Okay. Ah, okay.
Tulad ng spam, scam, sa amin ho dinidirekta ng DTI.
Right. Okay.
So kami ho umaaksyon pagdating ho sa mga reklamo sa telecom side.
Okay.
Pero pagdating ho sa mga kwan, sa mga halimbawa yung mga warranty, et cetera, sila po yon.
Sa DTI na yan. For example, yung sa mga cellphones na.
Yung mga phones, opo, opo.
Oo, okay.
Mga kwan ho, yung mga commodities kasi yung mga products na.
Okay.
Hindi na siya telecom service related eh.
Okay. Now, nung malaman ng isang kaibigan natin na ang guest ay ang NTC, particularly yung inyong departamento, nagtanong siya kasi meron daw na, ay halimbawa magsusubscribe ka, no?
Opo.
Ila-lock-in period ka.
Ah, yes.
Okay. Ano, sir, ang pananaw ng NTC dito?
Opo, opo. Ito pong lock-in kasi, yung phone kasi, ay para bagang binigay sa'yo libre, pero hindi actually libre ho yun.
Aha. Right.
Binabayaran mo yun, parang ina-amortize mo siya, kaya naka-lock-in ka for 2 years.
Right. Right.
Ina-amortize mo kasi yung phone sa 2 taon. Kaya pagka hindi pa umabot sa 2 taon at kinat mo siya, merong babayaran ka kasi dapat ma-recover ho nila yung cost ng phone.
Right. Yung cost ng phone.
Opo.
Okay. Plainly speaking, ang ibig sabihin kasi nung lock-in ay naghuhulog ka. Hulugan yung telepono.
Yes. Hulugan ho yung telepono.
Hindi lang ganun ang terminology nila.
Yes. Hindi ho libre kasi yung telepono.
Right.
Hindi ho libre.
Kasi 'di ba meron sila sinasabi, free this unit.
Yes. <laughs> Yeah, hindi ho.
Tapos, pag tinignan mo yung fine print, may nakalock-in ka pala ng 2 years.
Yes.
So, parang gano'n. Okay.
Hindi ho libre yung phone talaga. <laughs> Hindi libre.
Hindi yun libre. Sir, wala ba tayong magagawa doon sa minsan yung marketing and sales strategy? Kasi parang deceptive ng konti, ano? Free phone. Tapos, pag tinignan mo, may lock-in pala. They don't tell you the lock-in period.
So,
Sinasabi ko sa kanila na ipaliwanag sa mga bumibili na yung lock-in, kaya nilock-in kasi ina-amortize po yung telepono.
right. Okay. Now, pagdating naman po sa, anong tawag dito, yung sa safety, no po, NTC rin po yan. For example, yung guidelines, yung, di ba, may mga napapabalita before na kapag ka kumikidlat or bago.
Yes.
Sa inyo din yun, sir?
Yes. Yung paggamit ho ng phone sa gasolinahan,
Wow! Inclement weather. Ah, okay. Alright.
although wala pa namang conclusive evidence na talagang yun ang nag-cause ng fire doon sa gasolinahan. Pero ino-observe na rin na pagka nasa gasolinahan ka, i-off mo yung phone.
Okay. So, bukod doon, pati yung sa thunderstorm, may mga ganun din tayo.
Ino-observe din doon.
Wala pa namang guidelines na ibinibigay ang NTC pagdating doon.
Oh, well, kasi radyo yan, so naapektuhan yan ng weather kasi radyo.
Right. Okay. So, meron. Mas maganda mag-ingat na lang.
I mean, yung epekto ho ng kwan?
O, halimbawa yung kumikidlat. May mga ganyan. Meron na ba tayong guidelines dyan? Wala pa naman.
Wala naman, wala naman. Kung kumikidlat ay dapat ho nasa
Nasa loob ka ng bahay.
loob ng bahay kasi kahit wala kang cellphone, pagtamaan ka nun.
<laughs> Kahit wala kang cellphone, ano? Alright. Meron po tayong phone-in question dito. Nawawala daw yung kakaload lang.
Ayun.
Meron po ba kayong napatunayan na scam na ganito? Or is it just a technical thing?
Yun hong nawawalang load at hindi ho yung hinihingi. Kasi yung scam ho, nanghihingi ng load ho yun.
Ah, okay.
Scam ho yun. Ipaliwanag lang ho natin sa ating mga kababayan na pagka may nag-text sa'yo at humihingi ng load, wag niyo pong paniwalaan yon. Scam ho yun.
Right. Of course.
Pagka sinabing nanalo kayo at hinihingan kayo ng maski ng magkano, wag po kayo maniwala, hindi rin ho totoo yun.
Yan. Eh, yun namang yun yung ano, sa kapwa mo subscriber yon.
So ito ho yung scam. Yes.
Okay. Kapwa mo consumer yon. Okay, na naghahanap ng maloloko.
Yes, opo.
Now, yung tinatanong nila kasi yung nawawala yung load.
Ito yung sa telco. Yes.
Yeah.
Ito po, ito po. Oh.
Kakaload lang. Palagay ko taga dito to eh, no? Oo, o, sige. <laughs>
Well, pagka ho ganyan, na may na-receive kami reklamong ganyan, tinatawag kaagad yung telco at tinitignan sa records nila at kung talagang hindi ho ginamit, ibinabalik po yon.
Okay. Alright. Ah, okay. Pero there are instances na ganyan na talaga.
There are instances po at yung aming One-Stop Public Assistance Center, tinatawag kaagad sa telco, bine-verify, tapos binabalik po yan.
Ah. Okay. Alright. So, kung ako yung complainant, halimbawa ako yung nawala ng load, no? Pupunta ako sa opisina niyo, dala ko yung cellphone.
Pwede pong tumawag lang.
Ah, pwedeng tumawag lang.
Pwede pong tumawag lang.
Oh, that's very nice. Kaya mga kaibigan, muli, ready ang inyong pen and paper. At maya-maya ng konti, ipa-flash po natin sa inyong mga screen ang contact details ng NTC, yung tinatawag ni Engineer Egay na One Stop Public Assistance Center.
One-Stop Public Assistance Center. Apo.
Parang ano yun, doon na lahat. Okay, doon na lahat ng complaints nyo. Sir, baka meron kayong gustong sabihin sa ating public. You have the chance to address them now.
Well, sa ating mga kababayan, Umasa po kayo na ang National Telecommunications ay narito para ho protektahan ang interes ho ng ating mga kababayan, consuming public. At of course, interest din po ng ating mga service providers kasi dapat ho i-balance po yung interest ng dalawa.
Right.
Kasi kung hindi, yung kung papaboran masyado yung consumers naman, eh baka naman bumagsak yung service provider, so wala din.
Bumagsak yung.
So dapat i-balance. Yun ho yung role ng commission, i-balance po yung interest ng dalawa.
Right.
Kaya kasi ho, itong mga service providers ay sila po'y organize eh. Itong mga consumers kasi hindi gaanong organisado.
Right.
So ang ginagawa ng commission ay siya ngayon ang tumatayo na protector po ng consumers kasi hindi po gaanong organisado ang consumers.
Right. Ang consumers, okay.
Opo.
Well, that's nice to know, sir, no po. At katulad na pinangako natin sa ating mga viewers, ay ifa-flash uli ang contact information ng NTC. At lagi ko ito tinatanong sa aking mga guests, sir. Kasi bait niyo ba yung sasagot sa amin sa inyong One-Stop Public Assistance Center?
May sumasagot po doon?
Kasi bait niyo ba, sir?
<laughs> Mababait ho sila kasi marami ho sila doon.
<laughs> Okay. Marami sila doon. At trained sila to accept comments.
Marami sila doon. Yes, opo, opo.
Okay. Sir, maraming maraming salamat po at sana hindi itong huli nating talamitam on the air dito sa APRUB.
Thank you. Thank you, thank you po. Thank you po, yes.
Okay, sir. Mga kaibigan, natin po nakasama ay si Engineer Edgardo Cabarios, Director ng Common Carrier Authorization Department ng National Telecommunications Commission. Sana po naging maliwanag kung anong papel ng kanilang ahensya sa ating pamayanan at take advantage like the offer of Engineer Egay. Nandiyan ang kanilang One-Stop Public Assistance Center at ifa-flash natin before we end. Kaya samantalahin na, nandyan sila katuwang natin at katulong natin sa patuloy na pag-unlad ng ating bansa. Magbabalik pa rin ang APRUB. Ikaw yan, no? Kaya, <laughs> Ate Osi, pwede daw itawag lang. Para po sa contact details ng NTC, pumunta po lamang sa ating fan page sa Facebook o kaya ay tumawag lamang po sa ating contact numbers, no, para maibigay sa inyo ni either ni Jinky or ni Weng ang contact details ng National Telecommunications Commission. APRUB na APRUB na 30 minutes kasama kayo. Tandaan, ito ay programang para sa inyo. Martes at Huwebes, yung alas 5:30 ng hapon, kami po inyong makakasama at your service. Ako si Elaine Fuentes at ito ang APRUB. Gawin natin to.